Alright mga kaibon, ayan na. Nilipat na ni Kaibon yung mga ibon. Sa sobrang dami, parang di ko na alam kung alin ba yung dapat unahin. Wala tayong choice kasi di naman din maasikaso ni Kaibon na maglinis kasi nga kahit kasi madilim na mga kaibon, gumagawa pa rin talaga siya. Ayun. Tapos na natin tong isa. Dito sa kabila mga kaibon, dito hindi masyado. Ayan o. Bali yung mga gamit dito, eh, okay na siguro yung samsam ko na yan dito. Ayan mga kaibon, malinis na dito. So, doon naman tayo sa kabila. Bali, ilalagay natin dito sa ano yung mga bakal para nasa isang lalagyan lang siya mga kaibon. Ayan, okay na. Malinis na.
Alright mga kaibon, ayan. Morning. Morning mga kaibon. Morning, tanghali na. Ah, okay mga kaibon. Ah, ito nga pala yung day thirty natin. Hindi natin nakuhanan ng video yung ah, eleven twelve. Kaya ito ang nagawa ko ng eleven twelve mga kaibon. Pakikita po natin sa inyo. Ito, ayan. Ito, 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 ito. Releasean. Ayan, releasean mga kaibon. Ayan, oh, D I Y lang natin. Puro mga D I Y lang tayo. Ayan, oh. Release. Smooth. Napaka-smooth mga kaibon. Ayan. Ito nga zero zero. zero zero clocking. zero zero tayo. Ayan. D I Y lilac natin. Ayan, ganyan lang. Oh. Simple, simple. Oh. Ayan, yun yung nagawa natin nun. Tapos to, ayan. Lagyan natin to ng harang mga kaibon. Ayan. Ah. Tapos ito, sarili nating idea mga kaibon. Ah, ito, ito, ito. Ayan, ayan. Ayan, nakita nyo mga kaibon. Ayan yung kape ko. Kakape ko. Ah, bali, double lock. Alak na. Ito. Lentik sa D I Y yan mga kaibon. Oh. Ah, nilagyan ko lang siya ng ano rito. Tapos bumili ko ng bilog. Kasi iba flat bar eh. Pwede naman ako yung bilog eh. Bilog na lang ginawa ko. Ayan oh. Isa lang doon sa ilalim. Dalawa. Dalawa rito sa ibabaw. Ayan oh. Tap.
Tapos ito, nilagyan natin ng ganire. Ere, ere, ayan, oh. Bali, ganyan na lang sila. Wala nang trapdoor. Eh, ang gusto nito, lalagyan nga rito ng kuwan para di raw mailang yung ibon pag bumababa. Pwede naman, lalagyan natin kasi nilagyan na nito yung isa. Bali, day eleven nung ginawa ko yan. Day eleven nun. Ayan, lahat yan ganon, mga kaibon. Lahat puro ganon. Puro D I Y lang yan, mga kaibon. Ah, tapos ito, yung lock natin. Alright, so smooth. Puro smooth yung pintuan natin, diba? <laughs> Wala ba tayo ng di smooth? Gagawa tayo ng bahay eh. Di smooth, smooth yan. Bale ito mga kaibon, ginawa ka pala nito. Ayan, pinagyan niya ng ganito eh. Isa maghapon ito ginagawa, ering hapuan lang. <laughs> Kahirapan pa magsukat. Mali-mali pa sukat ng hardiflex, baliktad palagay, oh. Ayan, okay na. Box parts na lang kulang. Ah, pan-temporary siguro, ilalagay muna natin box parts ng mga luma. Tapos, pipinturahan ko na lang muna. Kasi, nagsusuka yung mga ibon natin. Kailangan natin i-amoxtin. Hindi natin alam kung sino yung nagsusuka, pero i-amoxtin ko na lahat. Ilibali, ililipat ko na sila rito ngayon. Ayan, samahan nyo ako maglipat mga kaibon. Ayan. Lilipat ko na po sila rito ngayon. Ayan, di tayo naglagay ng viewing. Ayan, oh. Saktuhan lang. Eh, kung maglalagay ka ng viewing, hindi makakadaan. Walang pinto. Eh, kung magpipinto ka naman doon sa dulo, puro pag ganon. Eh, paano kung dito yung laro? Oh. Hindi ka makakatakbo agad. Tsaka, hindi na natin kailangan magkuha ng viewing kasi yung viewing natin dito, ayan, oh. Tanaw na nila. Oh. Tapos maaliwalas pa yan. Pag natanggal na yung kulungan na yan, sisirain ko na. Baka masira na natin ngayon yan. Kukunin ko kasi yung mga ibang bakal niya, lalagay ko dito. Kahit sa inyo na masilipin mga kaibon yan, talaga namang yung pantay na pantay yan, oh. Silipin nyo. Ganyan si Por. Ganyan si Por. Bumira.
Alright mga kaibon, ayan na. Nilipat na ni Kaibon yung mga ibon. Ito yung sa pang-south natin. Ayan, nakalipat na sila para masanay. Ayan.
Yan mga kaibon, nilipat na po natin. Ah, yung lumang box birds mga kaibon. Yun muna ilalagay natin para temporary. Yan na may kain natin pansap mga kaibon. Ayan ang
Naghahanap na ng mga hapuan. Dami oh.
pasuka muna tayo.
Pansamantala mga kaibon, sa loob muna nilagay yung kainan. Tsaka yung inuminan kasi hindi pa talaga kasi yari.
Lalagyan pa natin ng ano kasi maglalagay pa tayo hallway.
Yan, meron pa kasing hallway yan mga kaibon. Yan oh. Hindi pa kasi totally tapos talaga. Eh, naiinip na si Kaibon para din masanay na yung mga kalapati natin na nandito sila sa bagong kulungan. Kaya kahit wala pang mga box bird, wala pa yung mga hapuan nila, eh nilipat na niya. Kasi yung box bird na nasa luma, yun din yung ilalagay dito pansamantagal. Ayan, at saka napansin ko rin kasi na parang may mga matatamlay. Kaya gagamutin muna yan nila Kaibon. Aagapan na ng, ano yung ilalagay niya?
Amoxtin.
Ayun.
Yung mga ilang nagsusuka, hindi natin alam kung alin dyan. Kaya nilahat ko na. Ayan, may amoxtin po ngayon. Yung kabila, yan yung mga panlaro natin ngayon sa winter. Wala yan. Plain yun.
Dito kasi sa mga inilalaro na pang winter, parang masisigla naman kasi ito lahat. Ayan. Wala akong nakitang matamlay din kasi dyan. Ayan. Kaya yung inumin nila ngayon is plain lang. Bali yan lang yung pang winter nila ngayon. Ilan ba to? two, four, six, walo. Ay, siyam. Ayan, may isa pa pala sa taas. Siyam mga kaibon. Itong gitna, ala pa, hindi pa na i... Hindi pa nalilipatan to. Ano ikukulong din eh? Ah, yung mga pang summer daw dito sa gitna. Una yung aasikasuhin, lalagyan muna sila ng box bird, tsaka yung mga hapuan nila. Ayan, tingnan nyo naman mga kaibon. Napakaluwag na nila ngayon dito. Ah, sa ganitong yari ng kulungan, kailangan matyaga ka lang dito maglinis ng mga tae sa lapag. Kasi wala naman nang lulusutan yung tae nila. Eh, wala naman problema yan kahit ano, linisin linggo-linggo, eh, tae lang naman ng kalapati yan, ano lang yan. Feeds lang naman yan eh, tuka lang naman yan eh. Yan o.
Ayan, tsaka yung Hardiflex mga kaibon, eh, napakagandang flooring yan. Bali, wala kasi kami makabiling makapal dito. Pero yan, ah, pan-temporary lang. Pag nakachamba uli kami, bibili kami ng makapal do sa Batangas, sa dinideliveran namin, meron dong makakapal na Hardiflex. Eh, madali lang naman yan. Ipapatong lang namin Hardiflex dyan. Kasi madali lang yan. Pasalpak lang natin yan kasi may allowance pa tayo rito. Oh. Ayan oh.
Dalawang one fourth lang kasi nilagay ko dyan. Para lang meron silang flooring. Ngayon, pag nakachamba tayo, bibili tayo ng makapal. Anim na piraso lang naman yan. Ah, sa Batangas na tayo kukuhan. Yung truck naman na yung pambuhangin natin, doon natin lalagay. Papalitan din natin yan. Pero hindi ko natatanggalin yan. Ipapatong ko na lang.
Oh, para mas matibay. Mas makapal.
Mas makapal yung andon. May three fourth. Ah, may dimedia. Eh, siguro hindi ni three fourths kasi sobrang bigat. Hindi media na lang. Nakita ko naman hindi media. Talagang makapal. Eh, halos ganyan. Oh. Standard na media talaga. Tsaka tinignan ko na kahapon, nangambas na ako eh. Dinidilibira namin ang buhangin nyo sa Lipa, Batangas. Yan, mga pa-south natin. Dami, no?
Ayan, ang dami.
Yung mga blue yung ring. Yan, ito, kamukha niyan. Mga pa-summer na yan. Dito natin ilalagay yan. Bale, yan, pinatuka ko muna sila para makainom sila Amoxil. Gigibay na natin ang lumang kulungan, mga kaibon. Para dyan na sila masanay. Eh, tingnan nyo naman yung welding natin. Ah, nagpinagtsatsaga lang natin. Pero palagay ko naman, pwede na yan. Oh. Goods naman siguro na yung welding natin na yan, mga kaibon. Wala sa atin yung turo. Sarili lang natin yung kwan. Mabihilig lang tayo makialam. Siyempre, ganun talaga. Pag gusto mong matutunan, dapat pakialaman mo. Ayan, para paggawa lang ng bahay yan. Pag hindi ka marunong makialam, hindi ka matututo. Kailangan talaga pag-aralan mo.
True.
Para sa ibon lang din yan. Kailangan bago ka manalo, dapat mapag-aralan mo yung mga tamang sistema. Ganun lang. Kailangan pag-aralan mo kung may mali ka ba, o ibon ba'y mali, o kondisyon. Pero pag ibon mo napapaklak mo ng dulo, nabubutas ng mga uh, third lap, second lap, palagay ko ikaw na may depression na pagka napapaklak mo yung ibon sa duluhan. Tapos butas, pero kumlak siya sa dulo. Ibig sabihin, kaya ng ibon mo, mga kaibon, na umuwi. Ikaw lang ang may depresya.
May kulang lang.
Oo, ikaw lang ang nagka-depresya doon. Pero yung ibon mo, laging kapos sa duluhan. Pero napapaklak mo naman na hanggang fifth lap, dulo kapos. Pwede rin ikaw magka-depresya kahit ano, basta umuwi yung ibon mo kahit cut off. Ikaw din na may depresya noon.
Yan mga kaibon, no. Baklas na yung lumang kulungan. Tas yung mga box bird. Ayan na. Ayan na, naikabit na nila yun. Ito yung Ay, si Bess. Papasok lang ako, Bess. Ayan na, mga kaibon. Ayun. Chill. Chill na po ang ating mga bird. Ayan. Chill. Umubra na yung luma nating mga box bird. Oh. Konting linis lang yan. Kaya lang kulang pa yata <laughs> sa, sa mga riya. Yan, bali mga kaibon ito. Babagbagin na yan. Mga bukas siguro tumaambo na oh. Ayan, ayan. Mayari na ni Kaibon yung ano, hallway. Yun. Bali, mabilis ang proseso nila ngayon kasi dalawa silang gumagawa. Yan oh. Ang ganda nung nangyari.